Si Katie Beers ay isinilang noong December thirty, nineteen eighty-two, at nagdaan ang unang dalawang buwan ng kanyang buhay, kasama ang kanyang inang si Marilyn Beers at nakatatandang kapatid na si John Beers sa Long Island, New York. Hindi kilala ni Katie ang kanyang ama, at ito'y bunga ng isang one-night stand ng kanyang ina. Iniwan siya nito nang siya ay two months old pa lamang at paminsan-minsan lang magpakita sa kanyang buhay. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Katie ay nasa pangangalaga ng kanyang ninang na si Linda Ineri, at ang asawang si Salvatore. Si Linda ay nawalan ng kaliwang paa dahil sa diabetes at halos hindi makagalaw. Si Katie ang nagluluto, naglilinis, at nagtatrabaho sa bahay sa ilalim ng mahigpit na pangangasiwa ng kanyang ninang. Subalit araw-araw siyang sinasaktan at minumura ni Linda, at inaabuso naman siya ng panggagahasa ni Salvatore. Hindi ito napapansin ni Linda, at sina Linda at Salvatore ay hindi nag-uusap-usap. Ang pang-aabuso kay Katie ay lalong lumala, ngunit hindi ito makapagsalita sa sinuman dahil wala siyang alam kung kanino hihingi ng tulong. Bagamat wala siyang mga kaibigan, napagtanto ni Katie na iba ang buhay ng ibang mga bata, ngunit hindi niya matandaan ang oras na nagsimula ang pang-aabuso. Paglipas ng ilang taon, sinabi rin ni Katie sa kanyang ina ang nangyayari, at kinasuhan si Salvatore ng first degree na panggagahasa, ngunit nanatili itong malaya, may restraining order na nagbabawal sa kanya na lapitan si Katie. Pagkatapos nito, iniwan siya ni Salvatore si Linda, at mas lalo pang kinamuhian si Katie at ang kanyang ina. Sa kabila ng lahat, nagpatuloy si Katie sa pagbisita sa bahay ng kanyang ninang, ngunit mas bihirang mangyari ito. Sa wakas, dumating si John Esposito sa buhay ni Katie, isang forty-three years old na lalaki. Si John ay unang nakilala si Marilyn, na nagbigay daan para makabisita siya kay Katie. Itinayo ni John ang isang bahay sa ibabaw ng garahe, at ito'y naging isang paraiso para sa mga bata. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagsimulang magduda ang mga magulang ng ibang bata kay John, at ipinagbawal na ang kanilang mga anak na makipag-usap sa kanya. Naging desisyon ito na nakaaapekto rin kay Marilyn, na ipinagbawal na ang kanyang anak na si Katie na lapitan si Big John. Ngunit sa lihim, pinayagan naman ni Ninang Linda si Katie na bisitahin si John nang hindi sinasabi sa kanyang ina. Si Katie ay nagpapasalamat dahil sa pagmamahal niya at sa pagsama sa mga bata. Ito ang pinakamagandang araw para sa kanya noong Disyembre nineteen ninety-two. Ang mga kapitbahay ay may dekorasyon na parol, at lahat ay naghahanda para sa Pasko. Noong December twenty-six, bumisita si Katie sa bahay ng kanyang ninang, at kinabukasan, nais ni Linda na mag-organize ng maliit na party para sa kanyang kaarawan sa December thirty.
Sa ikasampung taon ni Katie, pinayagan siyang magpa-makeup dahil sa ten years old na siya. Samantala, tumawag si Catherine para bigyan ng birthday cake si Katie, at ito ang pinakamasayang Pasko at kaarawan sa buong buhay niya. Gayunpaman, binigyan siya ni Big John ng Barbie house, bagay na bawal niyang gawin ayon sa kanyang ina na si Marilyn. Ngunit pumayag si Linda. Kinaumagahan, bumalik si John at humingi kay Linda ng pahintulot na isama si Katie sa Spaceplex, isang amusement park na fifteen minutes ang layo. Pumayag si Linda. Ngunit sinabi ni Katie na may pangako siya sa kanyang ina na bawal siyang sumama kay John, na agad naman pinilit ni Linda na sumama. Masayang masaya si Katie na sumama kay John, kahit ito ay bawal. Gayunpaman, sa paglipas ng oras, hindi na bumalik si Katie sa itinakdang oras. Nang makatanggap si Linda ng nakakatakot na mensahe sa kanyang answering machine, agad itong tumawag sa pulisya. Sa mensaheng iyon, narinig si Katie na nagmumura at nagsasabing, "Tulungan mo ko, mayroon siyang kutsilyo. Andyan na siya, aalis na ko." At pagkatapos ay nawala na si Katie. Umiiyak si Linda at iniulat sa pulisya ang pangyayari. Sinabi niya na twenty minutes pagkatapos na dapat silang bumalik ni John at Katie, tumawag ito at sinabing hindi niya makita si Katie. Sumugod ang pulisya sa Spaceplex at nagsagawa ng masusing paghahanap, ngunit hindi natagpuan si Katie. Ibinahagi ni Big John na kilala na niya si Katie ng matagal at nais lang niyang pasayahin siya. Ngunit uh, tila nawala na si Katie at naiwan ang lahat sa pangangamba at panghihinayang. Ipinaliwanag ni John kung ano nangyari noong magkasama sila ni Katie habang siya ay umiiyak. "Takot ako, hindi ko siya mahanap. Napakalaki ng lugar na ito. Lumibot ako sa paligid, tinawagan ko si Linda at saka tumakbo sa seguridad." Sinabi ni Katie na may lalaking may kutsilyo na lumalapit sa kanya. Malamang hindi niya kilala ang lalaki, baka nakatakip ang mukha nito. Sino nga ba iyon? Sinabi ni John na naalala niya ang isang hindi kilalang lalaki na sumusubaybay sa kanila pero pinabayaan pa rin niyang mag-isa si Katie. Ang pinakakakaibang bagay ay hindi nakita ni Katie sa parke ng kalayuan at wala ring nakakaalala kay John. Ngunit kaagad na naging pangunahing suspek pa rin si Big John. May madilim na nakaraan siya na maaaring magpahiwatig din ng kanyang pagkakasangkot sa pagkawala ni Katie. Noong nineteen seventy-seven, sinisi ng pulisya si John sa pagtatangkang pagdukot sa isang bata malapit sa lokal na shopping center. Nilibot ng pulisya at mga mamamahayag ang bahay ni Big John ng panahon na iyon. Samantala, isinagawa ang mga masusing paghahanap pero walang nakita. Nainterogahan si John at nanatiling suspect, pero yun lang yon. Ang pangalawang suspek ay si Salvatore na nang-aabuso kay Katie sa loob ng ilang taon. Nang tanungin siya ng pulisya, "Alam mo ba kung nasaan si Katie ngayon?" Sumagot siya, "Hindi ko alam." Sa panahon ng pagtatanong, pawis na pawis si Salvatore at sobrang nerbiyoso, ngunit may alibay siya noong Disyembre thirty.
Si Katie sana ay sampung taon na, ngunit sa mga litrato sa balita, tila maligaya at maayos ang bata. Ngunit unti-unti, nabunyag ng pulisya ang malungkot na kapalaran ng bata. Ang munting nawawalang batang walang tahanan ay pinalakas ang damdamin ng buong bansa. Araw-araw, bumabaluktot ang press ng bagong dumi tungkol sa kanya at sa mga martir na nakakakilala sa kanya. Lahat ay nakakita na ang bata ay nagdurusa, ngunit walang gustong tumulong sa kanya. Pagkatapos ng sampung araw mula sa pagkawala ni Katie, nawala ang atensyon ng media, ng publiko, at higit sa lahat, ng mga pulis. Natuklasan ng pulisya na ang tawag ni Katie ay ginawa mula sa isang telepono sa kanto ng Spaceplex Amusement Park. Kung tumatakas si Katie mula sa kanyang kaaway or kumuha sa kanya, bakit niya pinili ang peligrong paraan na ito? Bakit hindi siya nagtuloy sa shopping center? Bakit hindi siya tumakbo kay John para humingi ng tulong? Dinayo ng pulisya ang bahay ni John ng dalawang beses pa nang walang nahanap. Ang recording ng tawag ay ibinigay din sa F B I, at kanilang naging konklusyon ay na ang tawag ay talagang na-record at na-playback sa gasoline station sa isang phone booth. Ang konklusyon ng F B I ay batay sa kawalan ng ingay sa likod ng recording. Mukhang pinilit si Katie na sabihin ito sa isang diktafono at saka na-playback sa telepono. Samantala, noong Disyembre twenty-eight, nineteen ninety-two, sumakay si Katie sa kotse ni Big John. Pinaglaruan niya muna ang bagong video game na ibinigay ni John bago sila pumunta sa amusement park. Subalit may nangyaring pagbabago noong bumalik si John. Nararamdaman agad ito ni Katie. Tinulungan siya ni John pababa sa hagdanan, pero nang mapansin niya ang telepono, tinawagan niya ang nine one one. Sinabi niya na nasa Saxon Avenue siya. Nang marinig ito ni John, binato niya si Katie at sinabing huwag na huwag na niyang hahawakan ang telepono muli. Nakita ni Katie ang isang maliit na silid sa dulo ng tunnel. Sa loob, mayroon itong malaking kahon na may kama, isang kanto na nakakandado na may banyo, at dalawang estante na may mga soundproofing egg cartons sa mga pader. Binuksan ni John ang kahon at sinabi kay Katie, "Ito ang magiging bagong tahanan mo." Nang siya'y bumalik, dala niya ang unan at kumot para kay Katie, pati na rin ng ilang soda at tsokolate. Hiniling din niya kay Katie na mag-record ng audio ng sinabi niya, pagkatapos niyang sabihin ang nais niya sa recorder. Iniwan niya si Katie ng ilang sandali at bumulong sa kanyang sarili mula sa malayo, "Ako'y dinukot ni Big John. Nasa bahay niya ako." Nang bumalik si John, pinalabas niya ang recording at nang ito'y maabot ang dulo, sinampal niya si Katie. Ito ang unang beses na sinaktan siya ni John ng ganitong paraan. Ang susunod na mga araw ay puno ng karahasan at pang-aabuso sa kamay ni John. Nakita ni Katie ang isang susi sa kahon at gamit ito, nakatakas siya at nakita kung ano ang nangyayari sa labas. Siya ay natakot, ngunit hindi kumain ng pagkain na dinala ni John. Takot ito ay baka ito ay lason. Kumuha lamang siya ng waffles mula sa lata. Halos hindi na natulog si Katie. Takot na baka siya'y patayin ni John habang siya'y natutulog. Tumutok siya sa balita tungkol sa kanya sa T V, nakikita ang kanyang larawan sa bawat channel.
Nakita niya ang kanyang ina na umiiyak, at si Linda rin. Kahit na ginawa na niya ang mga napakasamang bagay sa kanya, mahal pa rin ni Katie si Linda at ang kanyang ina. Gusto niya na bumalik sa kanila sa bahay. Sa balita, nakita niya ang isang magandang silid na may mga laruan at kumot at sinabi sa balita na iyon ang dulo. Sa loob ng ilang araw, muling dumating ang pulis sa bahay ni John. Ngunit sa pagkakataong ito, nakita ng babae sa monitor ang mga pulis at nagsisigaw ng tulong ng buong lakas. Ngunit walang nakarinig sa kanya. Mapanglaw niyang pinanood ang mga pulis habang umaalis. Sa paglipas ng panahon, mas naging masalita si John at naglaan ng maraming oras kasama si Katie. Sinabi ng lalaki na pagdating ni Katie sa eighteen years old pakakasalan niya ito at magkakaroon sila ng mga anak. Hindi na raw kailangang pumasok sa kolehiyo dahil tuturuan na lamang daw niya si Katie ng lahat ng kailangan niyang malaman. Patuloy niyang ipinangako kay Katie na aalagaan niya ito magpakailanman. Sa bawat araw na lumipas, pare-pareho ang mga araw. Ngunit nagbago si John. Siya ay pumayat at walang ekspresyon ang kanyang mukha. Mukhang unti-unti nang namamatay si John. Ramdam ni Katie na nasa bingit na ng pagpapakamatay si John. Isang tanghali, narinig ni Katie si John na parating na sa ibaba, at may kaunting oras siyang magtago sa kahon at itali ang sarili. Ngunit kakaiba ang nangyari, dahil hindi pa karaniwang pumaparaan si John ng ganun kabilis. Karaniwan sa gabi lang siya pumaparaan kapag nag-umpisa na ang balita sa gabi. Hindi siya mag-isa. Narinig ni Katie ang iba pang mga boses. Iniisip niyang mga kaibigan ni John na dinala niya para pagtripan ng bata. Isang lalaki ang nagsabi, "Kami ang pulis. Ligtas ka na." Ngumiti si Katie at tila hindi naapektuhan, naupo sa sasakyan. Dinala si John Esposito sa kulungan ng Suffolk County at inilagay sa suicide watch. Ang kanyang higaan sa kulungan ay may takip lamang na papel. Samantala, dinala ng pulis si Katie sa istasyon kung saan nagpalit siya ng damit at sinimulan na ang pagtatanong sa kanya tungkol sa mga detalye. Matapos ang maraming tanong, dinala ang bata sa isang ospital para sa mga bata sa kalapit na county. Sa ospital, sinabi kay Katie na hindi na siya babalik sa kanilang tahanan at umiyak ng malakas ang bata. Namiss niya ang kanyang ina, kapatid, at si Linda. Lumitaw na noong January thirteen, nineteen ninety-three, kinumpirma ni John Esposito sa pamamagitan ng kanyang abogado ang pagdukot. Siya ay dinala ng pulis sa sementadong kampo, kung saan ikinulong niya si Katie Beers sa loob ng seventeen days. Kinumpirma ni John Esposito ang kanyang pagkakasala noong June sixteen, nineteen ninety-four, at hinatulan ng fifteen years sa bilangguan. Si Salvatore Inghilleri ay hindi nakaligtas sa parusa at hinatulan ng twelve years dahil sa pangagahasa at pang-aabuso kay Katie Beers. Namatay siya sa bilangguan noong two thousand nine.
Si Barbara at Ted, isang mag-asawang may tatlong anak, ang naging bagong mga tagapag-alaga ni Katie. Unti-unti nilang napanalo ang pagmamahal ni Katie. Nagsikap ang bagong pamilya kasama si Dominic Vereen, isang detective ng Suffolk County na nanguna sa investigasyon, na ipabilanggo hindi lamang si John kundi pati na rin si Salvatore Inghilleri. Sinuportahan din ng bagong mga magulang ni Katie ang kanyang kuya na inamin na si John ay nang-aabuso din sa kanya sa loob ng ilang taon. Hindi niya ito maipaliwanag sa sinuman dahil labis niyang minahal si John kaysa sa iba. Desidido ang pamilya ni Katie na ilayo ang bata mula sa media na patuloy na nakakakuha ng mga kahindik-hindik na detalye ng kanyang buhay. Ipinakita lamang ni Katie ang kanyang kwento nang siya ay magdalaga na sa kanyang mga hirap sa kabataan sa pamamagitan ng pagsulat ng kanyang memoir kasama ang mamamahayag na si Caroline Gusoff, na pinamagatang Buried Memories. Ngayon, naninirahan si Katie sa Pennsylvania kasama ang kanyang dalawang anak at asawa at nagtatrabaho sa industriya ng seguro. Sinabi ni Katie, "Sinusubukan kong huwag malungkot sa nangyari sapagkat sa huli, ginawa nito ako kung sino ako ngayon at lubos akong masaya sa aking buhay." Noong Setyembre four, two thousand thirteen, natagpuan na patay si John Esposito sa kanyang kulungan. Namatay ito dahil sa natural na sakit. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.